Ang pangunahing sangkap po guys sa ating uh, saging saba negosyo recipe ay yung ating saging saba. Yan, bali gagamit lang ako dito ng saging saba na hinog guys. Bali walong piraso po ito. So ang gagawin lang natin ay babalatan natin. Tapos pagkatapos nating mabalatan guys, uh, hihiwain lang natin yung ating saging ng apat na piraso. Dahil pang merienda lang namin to guys, so yung isang pirasong saging ay hinati ko lang ito ng apat. Saka depende na sa inyo guys kung pang negosyo, pwede nyo gawing uh, anim na piraso or lima para mas marami kayong uh, magagawa. Ayan. Ito na po yung nahiwa natin. Bali ang susunod natin gagawin guys ay tutuhugin natin gamit ng barbecue stick yung ating uh, saging saba. Bali sa isang stick guys, maglalagay lang ako dito ng apat na piraso na nahiwang saging na saba. Ayan. Medyo maingat lang tayo sa pagtuhog guys kasi hinog po yung ating saging na saba para hindi po siya madurog. Yan. At ganito na po yung ating natuhog guys. Yan, mas masarap kasi gamitin yung hinog guys, mas matamis. At sa mga hindi pa po nag-subscribe po sa ating channel guys, pa-subscribe po sa ating channel and don't forget to click the notification bell para lagi ko updated sa mga bagong upload nating mga video. Ayan, sa mixing bowl maglagay ako ng one cup na flour, tapos three teaspoon na brown sugar. Tapos maglalagay ako dito guys ng cheese powder saka tubig. Yung cheese powder guys, kaya naglagay ako ng cheese powder dito para may kulay yung ating lulutuin mamaya. At the same time guys, dagdag lasa din po sa ating lulutuin. Kapag ganito na yung texture, okay na ito guys. Ang gagawin natin, bali ikukoted lang natin yung ating tinuhog na saba. Ayan, make sure lang guys na makoted lahat para mas maganda yung outcome ng ating uh, uh, lulutuin. Yan, bali nilagay ko na sa pinggan guys para hindi tayo mahirapan na mag-coated. Yan, pag nakot na guys, ito na, ganito na yung kanyang uh, itsura. Ayan, at ready na tayong uh, magprito.
Ayan. Bali nagagawa tayo dito guys ng walong uh, piraso. Bali magpiprito na tayo. Papainit lang natin yung ating kawali. Tapos dapat mahina lang yung apoy guys para hindi mamadali na maluto. Yan, sa mga nag-uumpisang magnegosyo guys, pwede nyo itong uh, gayahin. At uh, alam kong papatok itong merienda. Ayan, balik-balik rin natin guys para maluto yung uh, kabilang side. Okay, pagka golden brown na yung pagka-prito guys, yan, pag ganito na itsura, pwede na natin itong hanguin. Yan, hanguin lang natin guys. Yan, at ito na guys yung ating uh, saging saba recipe na pwedeng uh, pang negosyo. Okay, thank you so much. And God bless all.